Good morning, good morning. O, tanghali na pala. Around two P M Ito po yung mais natin, no? Na sige, nasira sa ano? Sa matinding init. Pero kahit paano, makaharbis pa rin tayo pa ilan-ilan. Ito yung puso niya na daot sa init. Grabing init na panahon. Bawi lang tayo sa next time na tanim. Grabing init. Ang iba maliliit na puso, iba malaki naman. Tulad nito, maganda yung puso niya. Pero sa iba, nasira, uh, tinding init. Maraming salamat pala sa mga viewers, subscribers. Salamat sa patuloy suporta mga kaibigan. Naway suportahan nyo aking munting channel para makatulong tayo sa ating pamilya. Maraming salamat pala sa mga bagong nag-subscribe at nag-follow sa aking Facebook page, sa aking YouTube channel. Oh, grabe kainit. Ah, magto kami sa school. Gawa ng pirmahan ng card. Fourth grading. Napakainit na panahon. Nawa ay mag-ulan na sa next month by June. By May kasi parang tag-init pa yung by May. Ang bilis mababas yung balbas natin. Sakay tayo sa ating Pajero. Ito ang service natin. ten years na nagbibigay sa atin ng serbisyo. Ito sa itong ato natin, oh, motorsiklo natin na napakatibay. Honda. Honda C B one two five. Ito aking serbisyo sa kabuhayan at hanap buhay. Nandito lang kaibigan. Maraming salamat sa suporta ninyo. God bless us all.